Pangasinan P D R R M O handa na sa paparating na Super Typhoon, preemptive evacuation ipatutupad. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Nil Moyano ng I F M Dagupan.
R M N Live Report.
Nagpaalala ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R M O na maghanda na ng emergency go bag na naglalaman ng mahalagang gamit kasunod ng inaasang pagtawid ng Bagyong Uwan sa Luzon. Pinayuhan din ng tanggapan ang mga Pangasinense na maaga nang lumikas kung kinakailangan upang maiwasan ang panganib sa oras ng matinding sama ng panahon. Ayon kay Pangasinan P D R M O Operations Head Vincent Chu, nakahanda na ang kanilang tanggapan para tumugon sa anumang emerhensiya bago, habang at matapos ang pananalasa ng bagyo. Kabilang dito ang kahandaan sa deployment ng rescue teams, kahandaan ng mga evacuation centers at relief supplies upang masiguro ang kaligtasan ng mga maapektuhang pamilya.
Uh, mahigpit po naming pinapakiusap na po sa ating mga kababayan na sumunod po sa preemptive evacuation. Ito po ay uh, kinascade na po namin sa iba't ibang L G U, sa aming mga counterpart. Kahapon po, kausap po na rin po ang, uh, ang D I L G na tulungan po kami na abisuhan yung ating mga barangay officials, yung ating mga L G U. Dahil doon po sa mga L G U, Sir Mark, meron na po silang mga historical data. Mm-hmm. Alam na po nila kung ano yung mga area na babahain. So yung ating mga kababayan mm-hmm. na nakatira po sa malapit sa mga kailugan, sa ating mga coastal area, sa dagat, sa may paanan ng bundok, uh, as early as now, pwede na po sila actually na lumikas, uh, gaya po ng nasabi nyo kanina.
Mm-mm.
Nabanggit nyo po, kung meron silang mga kamag-anak na medyo nasa safe na lugar, kung maaari po, sila ay uh, tumungo muna doon.
Pakiusap ni Chu na makipagtulungan ang publiko sa mga otoridad at sumunod sa mga ipatutupad na abiso ng lokal na pamahalaan. Patuloy din ang koordinasyon ng P D R M O sa mga lokal na pamahalaan at sa mga ahensyang pambansa para sa mabilis na pagtugon sa anumang sitwasyon. Batay sa mga abisong inilabas ng PAGASA, hindi pa rin nawawala ang posibilidad na tahakin at manalasa sa hilagat gitnang Luzon ang Bagyong Uwan na posibleng maaabot ang Super Typhoon category. Patuloy ang paalala ng P D R M O sa lahat ng Pangasinense na manatiling alerto, mahinahon at makinig sa mga opisyal na anunsyo ng mga kinauukulan para sa kaligtasan ng bawat isa. Kasama mo mula rito sa I F M News Dagupan, ito si Idol Nil Moyano, Tatak R M N.